Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na marami pang kailangan gawin ng pamahalaan para makapasok ang mga unibersidad ng Pilipinas sa top ranking o top one hundred rankings sa Asia. Sa National Higher Education Day Summit ng Commission on Higher Education kahapon, sinabi ng Pangulo na nakukulangan siya sa kasalukuyang rankings ng mga pamantasan at kolehiyo sa bansa sa twenty twenty-four Asian University Rankings. Anya, maging ang mga top schools kasi sa bansa ay patuloy na bumababa o walang paggalaw. Kaya naman sabi ni Marcos na kailangang lumikha ng isang komprehensibong istratehiya para mapabuti ang ranking ng mga unibersidad sa bansa.
We must acknowledge that in the recent Times Higher Education two thousand twenty-four Asia University Rankings, unfortunately, no Philippine university has reached top one hundred, with the country's top schools either dropping or maintaining their rankings. This just goes to show that much work is still to be done. We must pursue a comprehensive and all-encompassing strategy that will turn this trend around.
Iniutos din po ng Pangulo na dapat dagdagan ang pondo ng C H E D para sa twenty twenty-five kasabay ng pangako na susuportahan ang libreng tertiary education ng mga kwalipikadong mag-aaral na hindi kayang suportahan ang kanilang pag-aaral sa kolehiyo.